Sama-samang kumilos ang iba't ibang ahensya ng gobyerno para maghatid ng tulong sa mga apektado ng Bagyong Wilma at Shearline sa Albay. Ang detalye sa report ni JM Olarte ng Radyo Pilipinas Albay.
Agad tumugon ang mga ahensya ng pamahalaan sa pangangailangan ng mga residenteng naapektuhan ng Bagyong Wilma at shearline sa lalawigan ng Albay. Puspusan ang pag-alis ng makapal na putik at debris gamit ang backhoe ng mga tauhan ng Department of Public Works and Highways Region 5 matapos ang landslide sa bayan ng Santo Domingo. Kaagad ding tinungo ng team mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol ang mga naapektuhan ng pagguho ng lupa upang magsagawa ng assessment sa ipapaabot na tulong mula sa pamahalaan. Pagbibigay ng malinis na supply ng tubig naman ang tinutukan ng Bureau of Fire Protection sa mga residenteng binaha dahil sa magdamagang pag-ulan. Samantala, nagsimula na rin ang Albay Electric Cooperative sa pagpapanumbalik ng supply ng kuryente sa mga kabahayan sa lalawigan matapos masira ang ilang poste sa kasagsagan ng bagyo. Alinsunod sa direktiba ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., titiyakin ng pamahalaan ang tuloy-tuloy, mabilis at malinaw na paghatid ng serbisyo sa lahat ng naapektuhan ng Bagyong Wilma at ng shearline. Patunay rito ang sama-samang pagkilos ng mga ahensya sa Albay mula sa clearing operations, relief assessment, water supply augmentation hanggang sa agarang pagpapanumbalik ng kuryente. Mula rito sa Albay, para sa Integrated State Media, JM Olarte ng Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.